Pero naabot na gajud ang mga bombero mga kagusok. Mga kagusok, nakita nato diri ang sunog sa likod sa police station sa Amat mga kagusok, no. Yan mga kagusok. Timing gani mga kagusok kay nat- natabang ang sunog mga kagusok. Yan mga kagusok, oh. Timing gani nabantayan dado ng sunog mga kagusok. Yan na. May timing ngayon nabantayan. Kung wala pa na. Yan mga kagusok. Timing gani mga kagusok, live ta kaman sa sunog diri sa likod ng police station sa Amat. Timing ngayon mga kagusok kay natabang dado mga kagusok. Yan, wala ang tag problema ni mga kagusok kay way tag-isa sa bayay. Kaya diri. Timing kayo nabayin nabantayan sa mga pulis. Timing gani kay natabang kung wala pa natabang na.
Jetro, nagawas pa na.